Ito ang aming pagkain ngayong Sunday. Abay si ate nag-ensimada na naman at nag-brownies. Ay siyempre meron tayo niyan at um, may adobong liig at may tosino. Paris. Abay mga kaibigan, ito nga. Abay, ah, pinapakanta nila si Bibi Doro.
Pag Sunday, ganyan lang ang buhay.
Abay, pakinggan natin uli. Ano, abay, talaga naman si Bibi Doro.
You are my sunshine, only sunshine. You make me happy.
Galing ah! Video okay siya.
I never let you go.
My stupid heart don't know.
I try to let you go.
Ito ang senior na kahit nakadapa. Nakaupo. Won't tell you tonight. Mama say, don't you love me. Close your eyes. Yes. Not pretty. You put. Paalaman na ng mga anakis, oh, nagpiknik na. Abay, inaawitan sila ng kanilang pamangkin. Yan. Misery. <laughs> He's going there. Ay, magpa-video. Ayun na. With me.
We better get going.
Ano ba yan? Susuko yung mic. The beautiful breakfast. Makanta pa rin, oh. <laughs> Abay, nag-solo. <laughs> Ako na maglakad, eh. Abay, uwian na rin. Dala sila ng Paris, nagdala ng tina... Ensimada, abay. Thank you very much for the yummy, yummy breakfast. Oh, good. Adios, thank you. Ate, ano kayo? Ayan. Bye! Ayan mga anakis. Thank you, thank you, ate. Ayan, Diyos.
Ayan mga kaibigan, ito nga ang aming kaganapan ngayong linggo. Umagang kay, kay ganda. Abay, nabuburol si Inday. Ano? Umagang kay ganda. Kumpleto ang pamilya at ang mga kapatid sa pet ay nandiyan din. Ay talaga man nag-uwian na po si Ate and Diyos ang unang umuwi. Eh bago umuwi si Lilo, abay, talaga nag-akapan pa kami. Ayan, nagbuhat-buhat talaga. Kagigising lang ni Ray. Ayan, oh, para siya nagdadaus-us. Talaga napakagaling, gusto niya maglakad. Opo. Ayan, siya ay uh, dumudumi, abay, umuutot, may naaamoy ako. Abay, talagang kailangan ng palitan ng kanyang diaper. Opo, ayan, bonding muna kami sa pagbubuhat. Talaga na ang bibi Lilo natin. Ano, ang tagal ko nabubuhat. Nabubuhat ko ito tuwing uh, weekend. Weekend at saka Thursday uh, night. Opo, talagang ganyan lang ang buhay. Talagang kapag busy, busy ano. Ayan ang tatay ni Bibi Lilo. Siya ay magpapalit ng diaper ng kanyang anak. Opo, ang tatay ang tagapalit. Opo. Oh, don't, ano, yelling. Uy, what's lang tumahimik? Abay, nagsipag-uwi ng mga anakis. Abay, naiwan si Dudong Joby na lang. At ang aming ligpitin. Ang iba naman na ligpitin ay na ilagay na dito sa dishwasher. Ayan na, oh. Thank you, Tersing. Tersing uh, didat. Dahugasin nilagay niya na sa dishwasher. Abay, salamat mga anakis. At si Kate, siya ang unang umuli, umalis. Ayan, naiwan si Dudong Joben. Dudong Joben, can you bring the ano, tabis? Thanks. O, kaway ka muna. Kaway ka muna. Hmm. Ang naiwan eh, si Dudong Joben. Ayan na, magpalit na tayo eh. Ay, magpalit na si Inday, ano, ng kasuotan. At thank you for watching this simple vlog again. Ano mga kaibigan, hanggang sa muli ng ating mga pagkikita. Bye po, ingat na lahat. Happy Sunday na naman ito. Happy Sunday. This is us a Sunday morning. Sunday morning. Abay, Sunday morning. Talaga naman kapag Sunday morning. Abay, enjoy lang ang ating life. Ano? Bye at ingat. Ayan na nga po mga kaibigan, thank you for watching again this simple vlog. Hanggang sa muli po natin mga pagkikita, abay, ang saya talaga ni Inday kapag kumpleto ang pamilya. Thank you mga anakis, ang beautiful food natin na pinagsaluhan sa araw na ito. Abay talaga naman, happy Sunday talaga ano. Happy Sunday po sa lahat. Mag-iingat po tayo lagi at piliin na lagi ang masaya lang. Mag-enjoy tayo sa ating mga buhay. The life is very short. That's why we in talagang enjoy lang po talaga ano palagi. Mahirap man, may mga pagsubok man. Abay, piliin lagi ang masaya ano. Bye at ingat ang lahat. Thank you for watching again. Ingat. Love you all. Bye.